So yun guys, uh, dahil walang pasok ngayon, so mamayang gabi pa yung klase namin. So bumalik muna ako dito sa bukid para mamingwit ng isda. So yun, uh, inaayos ko na pala dyan yung aking bonnet para pagdating ko sa laot is uh, hindi na ako mahirapan. Diretso na ako mahulog na lang ako ng aking bonnet sa lawod. So yun, uh, inaayos ko na nga dyan yung aking bonnet. So nilagyan ko na na yung palagayaw, tsaka nilagyan ko na din ng taga tsaka sintog. So yun, uh, para pagdating ko dito sa laot. So yan, nandito na nga tayo. So nahulog ko na yung aking buong bonnet sa bingwit. So yun, uh, hindi ko lang na-videohan yung mga nahuli kong una kasi sobrang hirap talaga mag-video kung wala kang kasama. So yun, napansin nyo naman yung huli ko, tumatalon dyan sa bayunan na yan. So yun, uh, sobrang hirap talaga ng buhay mangingisda kasi sobrang init sa karagatan. Lalo-lalo na nung malakas pa yung ano, yung agos ng hangin. Sobrang hirap talaga. So ito na experience ko man. So yan, nakahuli rin ako ng kahit konti lang yung nahuli ko. Kahit ganyan lang kalaki yung nahuli ko, proud ako sa sarili ko. Kasi kahit kahit ganito lang, at least nakikinabangan naman or nakatipid na rin sa ulam. So yun. And yun lang guys, and thank you for watching, and see you to my next vlog. Choice, joke lang.